Magtiayong nagpuyo sa usa ka subdivision sa lungsod sa Minglanilla, midangop sa buhatan sa mayor ug sa kapulisan sa lungsod. Nabalaka sila sa ilang seguridad tungod sa presensya sa mga langyaw. Niadtong Marso kwatro, na videohan ang kapin sa sesenta ka mga langyaw nga nagsulob og itom nga sapot samtang nagmarcha sud sa subdivision. Ang report ni Femary Dumabo.
Personal nilang gipadangat sa buhatan ni Mayor Rajiv Enad ang gibati nilang kahingawa o kabalaka sa ilang seguridad tungod sa presensya sa mga langyaw sa ilang dapit. Ilabi na nga matod pa sagad sa mga langyaw kusog kayong magpadagan sa ilang mga sakyanan sud sa subdivision, samtang ang uban magdaladala og hinagiban. Giawhag usab sila sa Office of the Mayor nga ipadangat ang ilang kabalaka sa Minglanilla Police Station. Hinungdan nga kaganihang buntag niduol usab sila sa police station aron pagpablatter.
Hadlok na mi sa among safety sa Minglanilla Highlands. Just to let you know, they are so aggressive. Maglakaw-lakaw na sila sa dan, magdala-dala og sundang. Um, na incident nga akong anak gihilabtan sa bata, ang inahan mismo ni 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 sulong sa ako. Pas pasa gyud nga nituyok sa playground just to let us know nga dapat ba mahadlok mi manay ma-feel namo. Yes, paranoia. Exactly yun. Paranoia ang among na-feel, dili lang ako. On behalf of the homeowners, kay mahadlok man sila. I, I'm taking the risk right now to let everybody know that they are dangerous.
Nakigtagbo na si Mayor Rajiv Enad sa taga Bureau of Immigration kagahapon sa buntag. Sa post sa social media page, gipahibaw sa mayor nga gisusi na sa taga Bureau of Immigration ang background sa mga langyaw. Matod sa mayor, nakapadangat na usab ang Bureau of Immigration og report ug sa ilang rekomendasyon sa uluhan nilang buhatan. Sa susamang post sa mayor, iyang gisaysay ang pamahayag ni Attorney Brandon Enad, Bureau of Immigration Terminal Head sa Mactan Cebu International Airport, nga maabi-abihon man ang mga Sugbuanon sa mga turista apan gikinahanglang mosunod ang mga langyaw sa balaod sa nasod og sigurong wa sila'y mamahimong kalapasan. Lakip sa gipakigtagbuan sa mayor ang kadagkuan sa Minglanilla Police og developer sa subdivision. Giangkon sa mayor nga nakahatag og kahingawa sa publiko ang nag-viral nga video sa pagpaygay og marcha sa mga langyaw niadtong Marso kwatro. Ang grupo sa mga langyaw matud pa nipahibaw sa tagduma sa subdivision nga igo lang silang mi-reenact sa usa ka sikat nga salida nga medieval fantasy. Apan saysay sa leader sa mga langyaw ngadto sa Minglanilla Police nga usa sila ka religious group nga gitawag og Those in Need of Father ug ang ilang gibuhat usa ka religious activity. Nagpadayon usab ang gihimong profiling sa kapulisan sa mga langyaw.
Who are they? What are they doing in our country? In my country? Unsay status sa immigration nila? Until when are they going to stay here in our country? Because they say that Cebu Specifically in Minglanilla is their promised land. So meaning to say, di na na sila mopahawa.
Saturday, I personally went uh, sa Minglanilla Police Station at pinuntahan ko rin mismo yung subdivision kung saan nagkaroon nga ng sinasabing pagmarcha ng mga foreigners uh, while wearing uh, black uh, clothing, no? And uh, nakausap ko mismo yung leader nila at nakausap ko rin yung uh, ilang mga miyembro nila. And during our dialogue ay uh, kasama namin doon ang uh, Bureau of uh, Immigration. We will take uh, our action after na ma-verify ng Bureau of Immigration yung mga documents ng mga foreigners na yun.
Gawas nga nangitag pamaagi ang developer nga dili na masubli pa ang hitabo. Matod ni Mayor Rajiv Enad nga gikinahanglang proactive ang lungsod ug ang kapulisan pinaagi sa pagpatuman sa police visibility sa dapit. Magbinantayon sa mga gipanghimo niini. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.